So, good afternoon sa lahat ng ating mga ka-crayfish dyan. So, sa ngayon, nagbukod tayo ng mga crayfish dahil meron tayong order sa isang pet shop dito sa malapit sa amin. So, humuli tayo ng mga medyo malalaki na. Siguro nagre-range sa mga 3 inches pataas. Tapos may ilang breeders dyan. So, dadalhin natin sa kanila kasi titingnan daw nila kung magiging okay dun sa pet shop nila, dun sa pwesto nila dito sa Pasig. So, yun yung mga hinuli natin. Parang galing yan sa pond, bali kinokondisyon lang natin para at least ano, kasi dun sa pond medyo malamig yung quality ng tubig dun, yung temperature. So nilagay muna natin siya dito sa aquarium natin. So ayan. So yun yung ating mga crayfish na i-deliver. So yung mga pula yung ano, yung order nila. Pero siguro magdadala rin tayo ng konting albino na crayfish dun. So yan. So pinakamaliit na size dyan is mga 2.5, ay mga 3 inches na halos ang pinakamaliit dito. So may nahalo lang palang maliit yan. So siguro yun. Tapos yung mga malalaki talaga, mga breeder, mga 5 inches na pataas yan eh. Ayan, ayan, ayan. So proven breeder nga yung nandyan. Hindi ko lang alam kung sasama natin yan. So yun. Tapos dito naman sa kabila, yung maliliit natin, ayan, yung maliliit na craylings. Nandito yung colony natin. Na dito nang galing yung iba niyan eh, kasi dito nag-hatch na, tapos medyo masikip na rin sila. So yung mga malalaki na mga 3 inches pataas eh, ayan, for benta na siya. So yun. So then ito yung ating main tangke ng ating concrete pond na 1,000 gallon of water. And so that's it. Then tignan natin kung malakas dun sa pwesto nila. Syempre, yan, magre-repeat ng order yon, di ba? So malapit lang kasi sila dito, walking distance lang. So that's it guys. So yun lang, short video lang tayo kasi meron tayong order. So hindi ko na rin masyadong pinapak pag malapit, nilalagay ko lang sa, baka pwede na to sa container ng mineral water na 5 gallons. Siguro bubukod-bukurin na lang natin yung mga sila para makarating ng healthy. So yun, hindi ko muna prepare kasi wala pang go signal yung may-ari.
So that's it, guys. Yan. Happy crayfish breeding sa lahat ng mga kahabi, ka-crayfish dyan. Yan. God bless po. Stay safe sa lahat.